Sir, ano yung implications? Kasi yesterday may lumabas na resulta from the PSA checking the yung mga parang around 2,000 names and then parang 1,000 plus yung wala raw pong records. Ano po yung implications nito doon sa investigasyon ng good government?
Well, hindi naman siguro implication. So, kino-confirm lang po yung mga findings saka karamihan po ng mga tanong dun sa aming hearings, no, na yung mga tao na yon ay hindi po totoo at hindi nag-exist. Siyempre, na-magnify lang po to dun sa <laughs> kasikatan po ni Mary Grace Piattos, pero meron pa po pala siyang 1,000 na mga tropa na kasama. So again, <laughs> parang hindi naman na po kami nagulat doon. Papunta na nga po doon at alam po natin na hindi po totoo itong mga taong to. So, at nagamit lang yung mga pangalan na to para makapaglabas po ng kaukulang na confidential funds.
So, in addition sa sinabi ni Cong Paolo, dito natin makikita na merong systematic fraud, no, na ginagawa nila, no, sa paggamit ng confidential fund. So, ang ibig sabihin, dinoktor nila yung kanilang mga acknowledgement receipts, no? Sa madaling salita, parang ito yung mga nangyayari, no, na ginagawa sa Recto, no? Dinodoktor yung mga dokumento. So, kailangan itong maimbestigahan, kailangan itong ma-forward din, no, sa ating mga ahensya ng ating pamahalaan para kung sino yung kailangan managot, eh dapat managot kasi hindi po pwede na pipikiin mo yung dokumento ng ating gobyerno.
Para siguro ihabol ang liquidation kasi hinahanapan sila ng liquidation ayon sa notice of disallowance. I think that it will be helpful hindi lang dun sa pagpapatuloy ng investigation, but it will also be helpful in clarifying how confidential funds are to be used. Meron na ho tayong final na bill to that end, and I think with this, kasi minsan naiisip natin madaling magpalsipika ng 5, 10, 100 pangalan, 1,000 pangalan ang gagawa-gawa natin. Malaking problema po yan.
Sir, kasi yung Quadcom magpe-present daw ng parang partial committee report or parang progress report before the House plenary. I wonder if yung good government, meron din po bang ganitong progress report and kasama po ba sa mga irerekomenda yung filing ng certain cases, etc. And against kanino po?
I think meron nang ginawang summary nung last na hearing nung good government. Nandun yung mga batas na, at first, yung mga findings na nakita ng mga miyembro ng komite. Second, yung mga batas na kailangang i-file, no? And I think in the later part also the cases that needs to be filed, no? Especially how yung amount of accountability at culpability ng mga SDOs kasi sila po ang may critical role. At to be honest, ibabasehan natin yung rules ng yung joint circular, yung SDOs talaga ang mananagot. Subalit, nung committee hearing, ay narinig naman ho lahat na tinatanong mo ang SDO, palagi lang ho ang sinasagot, ay utos po ito ng ating pangalawang Pangulo.
Well, naka-ready na, no, yung ating committee report, no. Yun kay Chairman Joel, no. Magsasubmit na tayo ng committee report sa plenaryo at para at least, no, malaman ng ating mga kasamahan sa Kongreso kung ano talaga yung nangyari sa paggamit, no, ng confidential fund ng Office of the Vice President and Department of Education. At may mga recommendation nga ang committee na kailangang magsampa, no, ng kaso, no, sa ating mga law enforcement agency. Kailangan panagutin sa maling paggamit ng confidential fund, ano? At para hindi na rin to maulit, at meron na rin tayo mga binabalangkas na mga batas, no, para at least hindi na mangyari ulit, ano, yung maling paggamit, no, ng confidential fund ng kahit anong sangay ng ating pamahalaan. At kung sino man yung makita, no, na may pagkakamali, ay kailangan managot, no, sa batas. Kahit na ito eh kasing taas ng opisina ng Vice Presidente, yung mga disbursement officers, kung ito man eh kahit sino man ang pwedeng tamaan, ano? So kailangan may managot dito sa maling paggamit ng confidential fund ng OVP at saka ng DepEd.
Saka yung may mga naiwan pa po na mga issues, sabi ko nga po, pag dating sa pag in aid of legislation, very dynamic po ang trabaho namin. Kumbaga walang tuldok, depende po sa mga uusbong pa na issues. Pero meron pa po yung mga hindi natin na natalakay po sa issues ng satellite offices, saka yung sa laptops nga po na matagal po nakaimbak sa mga warehouse. To add lang po.
Sir, kasama na po ba dun sa nabanggit po ninyo na recommendation yung possible charges against the Vice President? And given the conclusions that you are making, napag-uusapan na po ba sa committee or sa majority yung impeachment complaint?
Yung sa charges, saka findings, saka ano, I leave it to the chair kasi pag-uusapan po namin as a committee yan. Pero sa, again, sa part po ng majority, hindi pa po nga namin napag-uusapan yung tungkol dun sa impeachment. Ilang press con ko na bang sinabi yan? Apat. Apat na beses ko na yata sinabi. Wala pa po talagang talks. I mean, may mga naghain na po ng impeachment complaints. But again, that's part of the minority as a group. So, yun po.
Thank you, Vivian. Moving on to the next question. Kat Forbes from Radyo Pilipinas, you're recognized.
Sir, tanong ko na lang po. Marami po yung mic, dito lang po sa likod. Sir, meron pong comment or statement si Senator Bato de la Rosa regarding po sa Quad Committee. Kanya pong sinasabi na ito daw po ay ginagamit para lang siraan ang former President Duterte. Ano po ang inyong comment regarding dito?
Siyempre, he's entitled to his own opinion. Pero maganda rin po na nanonood po siya ng Quad at saka nakikinig po siya ng Quad and is observing na at least they can see how hearings are done in the House of Representatives na alam naman po nila wala pong bahid ng bias doon.
To malign someone. I think the intention is to hold people accountable, to make sure that the laws that we have passed are executed, are implemented well. And I think in this case, no, nakikita natin na may mga batas na lumalabas at may mga batas na mga panukalang batas na nafa-file. At nakikita ho talaga natin in aid of inquiry in aid of legislation po ang ginagawa natin sa Kamara.
Nakita nyo naman, ano, our probe is grounded on facts, no? Nasubaybayan nyo rin yung mga hearings ng Quadcom. We remain faithful to the rules on testimonies, no? And evidence sa aming pagdinig. Pero sabi nga ni Cong Jude, lahat ng ito ay in aid of legislation. We are going to formulate legislation and laws, no, para maiwasan ang mga issues na tinalakay namin sa Quadcom at para hindi na ito maulit-ulit dahil alam naman natin na talagang maraming mga inosenteng buhay ang nawala, no, nung panahon na in-implement nila, no, yung war on drugs, no. So yun lang naman yung ating gustong ma-achieve, no? Makagawa ng batas para hindi na ito maulit at magbigay ng katarungan sa mga taong namatay, no, sa epekto ng war on drugs.
Thank you po. Sirs, balik lang po ako sa issue po ng budget natin for 2025. Marami rin po yung criticisms dun po sa naging decision ng BICAM to remove yung 74 billion pesos na subsidy for PhilHealth. Ano po ba yung naging rationale dito? Paano po ba natin ipapaliwanag sa taong bayan bakit po nauwi po sa ganito yung desisyon? Thank you po.
Kung makikita natin, no, mula nung nagsimula yung debate at hearings ng budget sa health, sa Appropriations Committee ng Department of Health, eh mainit na na usapin itong subsidy talaga ng PhilHealth. Kasi nga po, nakikita naman ho natin at nakita naman ho ng Kongreso na in terms of actual utilization, lalong-lalo na sa mga benepisyo ng ating mga pasyente, ay much is to be desired. Maraming kailangan improve ang PhilHealth. Ganito lang ho yun. Kung nakikita mo yung binigay mo dati ay hindi pa nagagamit, bakit mo dadagdagan para lang ma-exacerbate yung efficiency na meron yung isang agency? Hindi ko ho sinasabing we have to take this lightly. It's a decision that we've considered carefully. Kasi alam ko ho ang frustration ng tao sa PhilHealth. Ramdam ko po yun. Kung kami, kahit nga po kami, binabayaran ho namin premium, minsan kinukutya ko po ang PhilHealth, mas mahal pa kayo kaysa sa HMO. Natin yun. Kasi ho, malaki ho talaga ang kailangan ayusin sa PhilHealth. Kung maaalala natin, ang last time na nagkaroon tayo ng adjustment sa case rate before this year was in 2014. So, ang 2014 at that time, yung case rate would only even cover 14% ng total hospital bill. Yun lang, kung saan inaasahan sana nung ginawa ang PhilHealth na aabot ng 30 to 40% ng bill dapat covered ng PhilHealth. Hindi ito yung nangyari. Noong 2014, ang case rates natin, halos 14% lang din ang nako-cover. Kung kaya ang tao sinasabi, ang konti lang naman na nababawas sa PhilHealth natin. At eto pa, dumaan tayo ng pandemya, dumaan tayo ng kung anong healthcare emergency, the whole time hindi in-increasean. Sa totoo lang ho, yung mga lalo na yung malakas magturo ngayon sa administrasyon ni PBBM, eh bakit nung panahon Duterte hindi naman tayo nag-review ng case rates? Bakit kahit meron tayong COVID, hindi natin hinold accountable yung pagtataas ng case rates? In fact, ngayon lang ho, February, nagkaroon muli ng adjustment since 2014 sa panahon ng Pangulong Bongbong Marcos. Like for example, ang normal delivery dati, 7,000 lang ang case rate. Nung January, ay February pala kasi tinaon yun sa Valentine's, yun po'y naging 9,000. At next year, itataas ulit to 12,000 ang case rate for normal delivery. Malayo pa po dun sa talagang ideal, no? And we're saying the situation is not ideal. Therefore, we have to take the drastic measure of really implying, of really directing PhilHealth, ayusin natin to. And mind you, PhilHealth is not going to do it alone. Right now, there are initiatives in the House, lalo na sa mababang kapulungan, i-review kahit po ang charter ng PhilHealth. Aralin natin. Kasi maintindihan din natin na una ho ang PhilHealth before Universal Healthcare Law. Di ba? Ang Universal Healthcare Law, biglang lahat ng Pilipino member. Eh, ang PhilHealth, when it was designed, designed siya as a national insurance agency. Siyempre, ang level ng, na, sabihin na lang natin, ang epekto ng subsidiya, nag-iba din ang dynamic sa loob ng PhilHealth. So, kailangan natin examine ulit yun. Sapat ba na pagsamahin sa isang ahensya ang universal healthcare at ang national insurance? Those are the questions that we need to answer. As well as making sure that bakit hindi makapagbayad on time ang PhilHealth? Meron bang mga tao sa loob ng PhilHealth na nagpipigil dito? Kasi papalit-palit sila ng presidente. Parehong problema naman ang hinaharap natin, di ba? Hindi naman kahapon lang sinabing mabagal magbayad si PhilHealth. Wala pa siguro nung nagsimula ang universal healthcare, ganun na ang problema natin. So to be fair to the House, as I said kanina, ang paggagawa ng budget, hindi po yan grocery list na lahat po ng kailangan ipapasok na lang basta. Kailangan din natin aralin kung sa tuwing bibigyan namin ng budget ang isang ahensya, ay ito ba'y magpapalaki lamang sa problema at tungkulin hindi nila nagagampanan? O ito ba'y magre-resulta sa mas maayos na serbisyo? Ang challenge po natin sa PhilHealth, let's work on both. Let's work on ensuring that you're efficient. Second, let's continue expanding the case rates. Now, based on the assessment of Congress, they have more than enough funds to cover for at least next year. Diba? Kasi kung dadagdagan natin yon, edi lalaki ulit yung inefficiency. We're not saying that we're not going to fund PhilHealth forever. Wala akong kongresistang gusto yon. Wala akong senador na gusto yon. Sinasabi lang ho natin, ayusin natin. Habang ganito lang ho. Bigyan ko kayo ng example, Konsulta Package. Napakagandang programa. Bawat Pilipino may 1,000 na free o 500, nagsimula sa 500, naging 1,000 na pang free check-up every year, di ba? Pero ilan lang ang na-disburse last year?
'Di ba? Kasi you have to also understand, PhilHealth is not the one delivering the service. PhilHealth is simply the insurance, is the financing arm. Depende po yan din sa kapasidad ng gobyerno, lalo-lalo na ng DOH at ng mga hospital, pati pribadong hospital, na mapaabot ang serbisyo. Yun po ang kailangan natin isang gulay at yun po ang kailangan natin pag-aralan.
Pa siya, 2024, another 20 billion, ano, na unutilized SARO din, ano. So ibig sabihin, may pondo ang PhilHealth na hindi nagagamit. So sa kaso ng PhilHealth, hindi solusyon ang pagdadagdag ng pondo, no? Para masagot ang problema nila sa kanilang mga programa. Ang kailangan dito is ayusin, no, ng presidente at ng management. Yung lalong-lalo na yung kanilang pag-aalaga, no, sa mga miyembro ng PhilHealth. At yun nga, hindi nito maayos yung pondo na kanilang na meron sila. So nananawagan kami, no, na ako personally nananawagan ako sa ating pamunuan ng PhilHealth na ayusin, ano, yung kanilang utilization at ibalik, no, yung serbisyo na sa ating mamamayan. Dahil kung hindi, no, eh, baka mapilitan tayo na manawagan, no, sa PhilHealth, sa mga opisyales ng PhilHealth, kung hindi nila kayang gawin ang trabaho nila, eh umalis sila dyan at hayaan ang ating pamahalaan, ng ating administrasyon na maghanap ng mga tao na kayang bigyan ng solusyon ang problema ng PhilHealth at yung merong talagang tao na merong malasakit, lalong-lalo na sa ating mamamayan.
Siguro dagdag ko lang ano, para mabalanse din yung pagtingin natin, dapat ang tinatanong din natin saan napunta yung tinanggal natin na subsidiya. At napunta po ito una sa pagtatapos po ng Philippine Cancer Center. Mapupunta po ito sa patuloy na pagkumpleto ng improvements at expansion natin ng National Kidney at Lung Center of the Philippines. Mapupunta po ito sa pagpapalakas ng ating mga specialty centers sa ating mga regional hospitals. Ito po'y makakatulong in the long term para pa mas malakas. Kasi alam naman natin ang PhilHealth, i-hospital-based expense. Sa ngayon, although gusto ho natin, ako personally, tugunan yung mga indirect members ng PhilHealth, eh, inaayos na natin yung mga hospital. Inaayos na natin yung mga specialty centers kung saan, pag natapos to, mas marami nating kababayan magagamit yung PhilHealth nila. Kasi available na ho ang service. Katulad ng sinabi ko kanina, financing partner lang ho ang PhilHealth. In the end, ang capacity to spend also depends on, to a significant degree, on the availability of the facilities that is required by the Filipino people.
To add lang, no, to close siguro. Galing po ako sa local government. 6 na taon po ako na board member. Kaya may problema po talaga sa fiscal management eh. Kasi naalala ko dati, halos every 3 months, every 2 months, kinakailangan namin mag-supplemental kasi nahihirapan po yung mga district hospitals namin dahil anong karaniwan sinasabi ng mga administrador ng mga hospital? Hirap na hirap po sila maningil sa PhilHealth. Bakit naman po anong rason para umabot ng taon na maningil, eh andyan naman po yung pera. So may problema po talaga sa fiscal management nila. Biro mo ang liliit na hospital, umaabot sa milyon dahil nag-pile up na po yung dami ng kailangan singilin. So again, the House of Representatives are very, very much willing to help and be a partner to this agency. Itong PhilHealth. Eh, pero kailangan din ng kaukulan na responsibilidad from them. So, ako naman personally, dapat umayos tong PhilHealth. Ayusin nila yung trabaho nila. Maraming salamat.